Guys, muli magandang hapon at paggabi na. Tayo ay bababa dito sa ating kubo at pupunta tayo doon kung maabot natin yung ano, maabot natin bago magdilim yung bangka. Pero ang pinaka ano talaga natin mga idol, pinaka purpose talaga natin na linisan ko yung daanan, no? Daanan ng ano? Daanan ko papunta sa dungkaan ko, daungan ko. Ito, yan. Grabe na talaga mga guys ang putik. Yan. Kaya ilang araw na din na hindi nag-ulan, kaya medyo ano siya, medyo maputik talaga siya. Kaya bababa tayo mga guys, no? At linisan na natin papunta sa labas, no, ng aking dungkaan. At ito na nga mga guys, no, nakababa na tayo. Yan, magsisimula na tayo maglinis. Yan mga guys. Naririnig niyo mga idol, tuloy pa rin ang ingayan sa lugar ko. Yan. Latak kasi ito mga guys ng ano, baha. Latak ng baha ang nagadikit sa sako. Kaya medyo may kadulasan, no? May kadulasan pag magdaan ka, madulas. Magkakamali ka lang, slide ka. Yan mga guys. Bahala na kung abutan tayo ng dilim. Basta malinisan natin to. Ayan mga guys, mga idol. So, ang bilang-bilang ko nito, nasa sobra isang daan yata ito eh. Itong hagdan-hagdan na sako ko. Hindi ko lang maalaala kung mga kung ilan talaga ang sure na bilang nito. Pero sa palagay ko mga idol, abutin tayo ng dilim. No? Yan sila oh. Yan. Nasa sampu pa lang mga guys, no? Sampung piraso pa lang na linis natin. Kaya walang ano eh, walang mapuntahan ng panahon. Kasi pag magsigi ulan, nagrereklamo yung tao. Pag magsigi init, wala nang ano, nagrereklamo din kasi sige lang init. Ah, wala nang mapuntahan ng ano, ang naglikha nito kung alin ang susundin, no? Pero tanging ang masunod lamang ay siya talaga. Siyempre kung ano yung ano, mga pangyayari sa araw-araw. Yan talaga, siyang may ano, kagustuhan yan. Yan mga guys. Yan. Sus, parang nagchat-chat tayo mga idol. Yan. Medyo ano talaga, marumi. Hmm? Dumi talaga mga guys, oh. Yan, latak ng ano, halos hindi na makikita yung sako. Halos di na makita ang sako mga idol. Sobrang dumi. Latak ng baha kasi ito. Yan. Yung naging problema dito mamaya, pag madulas tayo at ma bitawan natin tong kamera natin, ay di goodbye. Goodbye talaga. Yan. Yan. Talagang mga guys. Oh. Itim na itim na talaga, oh. Itim na itim talaga. Yan. Ngayon pa lang ito nangyayari mga idol na sinadya talaga linisin. Kasi nga marami kami dumadaan dito. Pero ang naging problema, ako lang din ang nagalinis. Ngayon eh, hindi na sila dumaan dito kasi hindi malinis. Kaya doon na sila dumadaan sa ano, doon sa dating dinadaanan talaga sa mainland. Ah, papunta doon sa dungkaan namin, mga ka, mga katabi ko doon. Kapitbahay ko dito, kapitbahay ko rin dungkaan, daungan. Hindi na sila nagalinis. Hindi na rin sila dumadaan dito. Pero sa palagay ko mga guys, pag malinis na ito, <laughs> sigurado ba tayo niyan? Marami nang dadaan dito. Marami na yan. Tingnan nga ba natin ba? Hindi abutin ito ng ano, dalawang araw o tatlong araw. Maraming dadaan yan dito pag malinis na ito mga guys. Ayan, aray. Yan. So talagang medyo aray, aray, aray. Yan mga <laughs> yan mga guys. Yan, sabi ko pa nga talaga eh. Sabi ko pa nga. Ayan mga idol. Ayan. Nakailang oras na tayo? Uy, ang haba na pala ng oras natin. Ayan. Ayan mga idol. Tuloy pa rin tayo. Ayan.
So itong daanan ko mga guys, sa totoo lang, parang nag-imbento lang din ako nito. Kasi sabi ko, ano kayang magaganda gawin dito na para maka-shortcut ng daanan kasi maputik. Alam niyo kung wala itong hagdang sako nito ang ginawa ko mga idol. Kung ito, lampas tuhod ang putik dito. Itong katongga na to, lampas putik yan. Ah, lampas putik, lampas tuhod ang putik. Yan, lampas tuhod yan ang putik dito. Kaya nag-isip ako, sabi ko, ano kaya maganda para maka-alalay lang na pwede ka maka-shortcut. Ito, naisip ko mga guys, na isa ko yung buhangin. Siyempre, maraming buhangin dyan sa labas, sa labasan. Kaya itong ginawa ko. Kaya marami nang gaya-gaya mga gawa, mga idol, mga guys. Marami na. Lahat ng mga sentro ng mga bahay dito, nakasentro yan. May mga daanan na dyan sila, mga sarili. Ganito din, sako ginawa nila. Mga idol, sako ginawa nila. Tsaka magbuta ka lang, kahit madulas, kung talagang madulas talaga, tayo hanggang ngayon, oh, nakabota tayo mga guys, oh. Yan, nakabota tayo. Oh. Hmm? Yan, nakabota tayo. Yan. Kaya magbota ka lang, hindi ka madudulas dito. Ito yung pinagsimulaan at ang kwento nitong daanan ko mga guys, no? Sa totoo lang, nakailang taon na ito, nasa tatlong taon na yata makalipas. Sinimulaan ko yata ito nung ano eh, uh, patapos na yung pandemya, no? Sinimulaan ko talaga ito, nasabi ko. Kasi pag doon ka dumaan sa ano, pag doon ka dumaan sa mainland, marami kang mga chichi-burichi na madaanan doon. Matagal ka makarating sa bangka mo. Pagkatapos, pag umuwi ka naman, pabalik ng bahay mo, matagal ka rin makauwi. Matagal ka makabalik. Kasi nga, marami kang madaanan na mga marites doon. Kaya ito, kalagitnaan pa lang tayo mga guys, oh. Yan, kalagitnaan pa lang tayo. So, hindi ko na siguro patapusin tong pagbibideo natin. Kasi medyo madilim na mga guys, no? Medyo may kadiliman na at baka, ewan ko, medyo may kalaliman na nga dito, banda. Palabas na ito eh. Yan mga idol. Yan. Medyo may kalaliman na yan dito. Yan mga guys, yun, pinanggalingan natin, no?
So nais ko lang ano mga guys, no? Hanggang saan man ito makarating yung pagbibideo natin, paki-subscribe na lang yung ating uh, YouTube channel, Danny Vlogs dash eleven. Yan, paki-subscribe natin, no, kung mapusuan ninyo. At itong pagbibideo ko, sinadya ko talaga ito mga idol, kasi sa lahat ng dumaan man ito sa ibang wall o sa YouTube din nila o saan man, Facebook man, eh, isang kapulutan aral ito na mga idea na pag may mga daanan sila o kayo, may mga daanan kayo sa katunggan, katunggan man o hindi, basta maputik na lugar mga guys, ito lang ang gawin natin, no? Magsako lang tayo ng mga kalahating sako na buhangin, o alin man may mga buhangin man sa sapa ninyo, kung anong lugar man, katunggan man o kabundukan man, sapa man, yun lang gawin. Sako lang bago ihagdan-hagdan lang na hindi ka maka maka-step ng medyo pabukaka, yung step lang na medyo padikit lang. Napakaganda kaya mga guys, no? Na yung lugar mo na medyo maputik, tapos pagkatapos lagyan mo ng ganito, napakaganda. So isang kapulutan aral at idea itong aking pagbibideo. So paki-like ng ating YouTube channel, uh, Danny Vlog, Danny Vlog dash eleven. Ayan, paki-support ninyo at mm, makabigay, makabigay din ito ng uh, mga idea. Tayo lang kasi nag-vlog o nagbibideo mga guys na walang edit-edit. Bakit? Hindi man tayo marunong mag-edit. <laughs> Eh, wala tayong alam mag-edit, kaya talagang original talaga itong ating pagbibideo, no? Gumagamit din tayo ng voice over, pero ano, paminsan-minsan lang mga guys. Mas maganda talaga yung original, no? Original na pagbibideo, no? Para tunay, no? Tunay na tunay kasi original, no? Hindi unoriginal. Kaya inuulit ko mga guys, uh, malaking bagay ito pag dumaan sa wall ninyo. Ang mga idea sa mga lugar na maputik, ang lugar katunggan man, kabukiran man, basta maputik na lugar. So itong gagawin natin, no? Magsako lang ng uh, dublihin, no? Dublihin ang sako, mga dalawa, bago lagyan ng ng ano, maraming lamok na, no? Lagyan ng buhangin, sabay bigkisin na medyo paluag para pagpahiga mo ng sako, flat siya, parang naka-flat siya, hindi siya buo, hindi siya bilog, at saka hindi siya sikip, no? Hindi siya siksik. So medyo mapaplat mo siya yan sa mga maputik na lugar. So anytime pag dumaan ka, di mas maganda, safety yung paa mo, hindi mabaon. Ayan, tuloy pa rin ang paghuhugas natin mga guys. At saka ang kagandahan doon kung hindi katunggan, kasi ano siya, hindi siya magkaroon ng latak tulad ng latak ng uh, baha, latak ng galing lagdo ng la, laot sa dagsa, no? Hindi siya magkaroon ng latak. So anytime permanente yung ano niya, linis, no? Hindi siya madudulas kahit magsinilas ka lang. Dito sa daanan ko mga idol, hindi ka pwede magsinilas eh. Hindi ka pwede magsinilas dito. Talagang madudulas ka dito, lalo na kung mga Duralite. Pero pag ano lang, buta, pwede. Pero pag malinis siya, kahit magsinilas ka. So malapit na tayo sa labas mga idol. Ayan mga guys. So medyo napahaba na yung ano natin, kwento. Ayan. At saka di, hanggang dito na lang din siguro sa sobrang kwento natin. Walang kat-kat. Walang kat-kat. Tuloy-tuloy. Sa sobrang kwento natin at kwentuhan at pagkukwento ko sa inyo, ito na. Nasa malapit na tayo, ano, malapit na tayo sa na, nasa nobenta na piraso. No, nalinisan na natin at saka medyo tagatuhod na mga guys. Yung tubig, pa-high tide na. So maliban na pa-high tide na, padilim na rin. So maraming salamat sa inyong pagsubaybay, panonood at pakikinig sa ating mga kwento, mga idea na kung saan makabigay pulot aral ito sa atin sa bawat isa dyan sa inyo pag dumaan sa inyong YouTube o channel. Kung ano man, manonood man kayo ng YouTube, makikita ninyo, pakisupport na lang Danny Vlog dash eleven. Thank you so much. God bless. Ingat-ingat. Thank you for watching.